Hindi naman sabihin na ano, hindi lang ninyo kasi nirespeto yung anak ko. You can almost, sekretaryo, wag na lang ito kasi, eh, bakit pa ninyo eh, hindi naman yan nagastos eh. Yung 25 million na yan, ano lang yan, dyan, naka-figure lang yan sa budget which was not approved anyway. Bakit, why did you humiliate and embarrass my daughter? Hindi naman nanghingi ang anak ko ng posisyon. Ibinigay sa kanya kay Marcos eh. I don't know eh, pinilit o hindi. Pero wala naman kaming ano, eh, parang pinalabas ninyo yung intelligence fund, ibigay para kurakutin. Parang ganon ang labas eh. Hindi nga sinadya, but that was a consequence of, ganon talaga yan. Discretionary or ano, parang walang accounting, walang auditing, basta gastos mo lang, no questions asked. What is submitted is ito nagastos ko per sub rosa, meaning to say silent operations, gano'n. Yan lang naman ang ano ko. Kasi ama ako. Eh, anak ninyo, ang anak ko, ano, kayong mga congressman, pinagsabihan na sana ninyo kaagad. Napagbasa ninyo, hindi naman tayo magka-ano, sinabi na sana ninyo doon sa kapwa ninyong congressman, kay liberal man itong si Franz, na sabihin mo kay Secretary Duterte, wag yan kasi babarahin namin. You started it, then I hope you end it.